Nueve años nga tinutinunan sa grade 2 giingong gigang rape sa mga construction workers. Upat ang nadakpan, di 17 anyos nga giingong ni Apelo sabog Logos ang sa kustudiya sa Department of Social Welfare and Development Salongson, sa Longsod sa Adgao. Adunay live update si Chona Garion. Chona? Yes, Bob, dito na sa maestra, may sumbo ang 9 anyos na biktima. human usab ang maestra, nagsukit-sukit sa mong bata, gumikan kay tulala, sud sa ilang classroom, hinungdan, nga nagpakitabang dayon sila sa kapulisan. Nagtingkagol sa custodial cell sa Argao Police Station ang uyuan sa biktima, 48 anyos, nga taga barangay talaga sa maong lungsod. Laing nasikop, maong construction worker, nga sila si Calixto Aligato Jr., 22 anyos, o Raymond Emilda 30 anyos, pulos taga barangay Kiyot, Cebu City. Samtang anaas sa kustodiya sa DSWDs Argao ang 17 anyos nga gihinganlan usab sa biktima nga mipanamastamas kaniya. Samtang gipangita pa ang gihinganlan na lang og June og Pat ang unom ka mga lalaki gipasanginan sa 9 anyos nga mitabang og lugos kaniya sa imbestigasyon sa Argao Police Station niadtong Marso 25 alas 3 sa hapon gingong gidala sa secluded area sa Sitio Baybayon talaga Argao ang bata ug didto gingong giamung-amungan gahapon nadakpan gidayon ang upat ka mga lalaki naghilak ni sumbong motong ni nagakuan sila nga sila Giangkon sa uyuan sa biktima nga nahilabda niya ang bata sukad pa nga nagpangidaron kini og utso anyos. Miangkon usab siya nga hubog siya kon makahilabot sa iyang pagumangkon. ra og panimay ang sospek nga uyuan og ang biktima. Ni sulod ang bata sa babalay na mo. <tinyo> ang okay kina, tay sulod kay de kay nimko, balo bata kay bisakay man sa ko. ko. Um, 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 balik ko tindog na balog bigan na po ko kay nakainom ko. Pato bata. Samtang sila si Aligato ug Emil dakin sa nagtrabaho sa gitukod nga resort sa Maong Dapit, hugot nga mihimakak nga nakahilabot sila sa bata. Apan ilang giangkon nga suod sila sa bata nga kanunay magadtuan sa construction site. Nang kananong bata ako no na, naibog daw na ako. nga, ni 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 kuan kuan kena anda kuna enggan nama ibu kunci anak kuna tiguan nama kuna na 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 buku kui iya ya kan kanang bata kanang wala nama kuni tegada na wala jadi nama kuan na ibu bata siam di nama kuan udah na yang kuan jadi nama kuan siar lagi nama kuan di pantoro lah ibu bata puno sa kalagot ang amahan sa biktima sa gidangatan sa iyang anak. Wa siya magdahom nga mabuhat kini sa iyang bayaw nga unta suod man kaayo sila. Kana suod man guna sila. Sige na para ikbrahong bat ang akong anak niya. Oh, um. oh bali wala ako na ug sabi. Pare iyang uh, pag-umang ko. Bali wala ako na ko, ang anak. Oh, um iya Ang biktima gipasusi na sa Pink Room sa Vicente Soto Memorial Medical Center o gipaubo sa kusudiya sa DSWD Argao. Gikatakdang pasakanog kasong pagpanglugos ang mga din. Mm. Yes, Bab padayon karon ang Manhattan Operation batok sa Argao Police Station sa duha ka ng na nakasibat na kasibat na sospek. Bob? Thank you so much, Sa uh, Chuna karyon sa imong live update.